Hindi na halos makakain ang mga residente ng Barangay Pacifico Marcos, Ilocos Norte dahil sa dami ng langaw sa kanilang paligid. Kahit kasi takpan nila ang pagkain sa mesa, nakakapasok pa rin daw ang mga langaw. Pati nga ang loob ng kanilang mga refrigerator, halos tirhan na ng mga pesteng insekto. Ang itinuturong pinagmulan ng mga peste, ang dalawang poultry malapit sa kanilang lugar.
Awan ti konsulo mi nga mangan ta no mangan kami permi nga no dadya labay mo makuha pa iti gaburan tingilaw, ma'am.
Ayon sa kapitan ng Barangay Pacifico, matagal na nilang kinakausap ang may-ari ng dalawang poultry na sina Rene Manibog at Ben Lorenzo. Pero wala pa ring pagbabago sa kanilang sitwasyon.
Di katulagan mi ma'am, di namot arami dyan di susto nga wagas di pinakaipati pinaka pinagpapatay tingilaw.
Depensa naman ng kapatid ng may-ari ng isa sa mga inirereklamong poultry.
Ngaldaw ka mga bigat malang ka mga gaplay ma'am. Di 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 nga agas.
Binisita ni Mayor Salvador Pilos ang mga nasabing poultry noong Lunes at iniutos niya ang pansamantalang pagsasara ng mga ito.
Lumalalaba, lumalalamod na tada ito'y uh, panagado tingilaw. So gapu ng uh, uh, I think nga uh, talagang uh, ma-orderan isunan iti uh, for the time being kita mag-close uh, dayjay.
Ayon kay Mayor Salvador, hanggat hindi nalilinis ang mga poultry, mananatili itong nakasara. Kulang na supply at mataas na presyo ng baboy. Ito ang walang katapusang issue na pinagdedebatihan ng hog raisers at meat vendors sa probinsya ng Ilocos Sur. Ayon sa mga tindero, gumagastos sila ng malaking halaga para sa kanilang mga business permit. Pero hindi nila nababawi ang kanilang nagagastos dahil sa taas ng presyo ng baboy. Ayon sa mga tindero, binibili nila ang baboy mula sa mga hog raisers sa halagang isandaang piso kada kilo. Pero nasa one hundred five hanggang one hundred ten pesos kada kilo lang nila pwedeng ibenta ang baboy sa mga consumer, alinsunod sa itinatakda ng Department of Trade and Industry. Ang isang baboy ay tumitimbang lang di umano ng mababa pa sa eighty-five kilos. Kaya sa lima hanggang sampung piso kada kilong tubo, lugi pa umano ang mga meat vendor.
Kasi there are some uh, still uh, question to be answered and solved, no? But uh, we agreed on one thing, no, that they're going to sell their hogs at one hundred five per kilo, not less than eighty-five kilos. It should be eighty-five kilos and above.
Ang gusto nila kasi, magparating sila ng magparating ng kal, saw. Yun ang gusto nila. Yun ang nakikita lang namin eh. Kasi yung sinasabi nila, wala silang kikitain, wala silang tubo, meron, malaki pa rin. Ano? Kaya ngayon, baka sakaling ang kuwan ko sa kanila, maayos na yung problema namin.
Sa pagharap ng mga tindero at hog raisers, nangako ang mga hog raiser na susubukang mag-supply ng mga baboy na hindi bababa sa eighty-five kilos ang timbang bawat isa.
Kailangan kasing nasa eighty-five hanggang one hundred kilos ang isang baboy para makabawi naman umano ang mga meat vendor.
Itong uh, industriya ito, kailangan mabuhay pareho. Hindi pwedeng mamatay ang isa. So binabalanse namin, number one priority namin yung consumer.
Humihingi rin ng siyam na pung baboy ang mga meat vendor kada araw. Sa ngayon daw kasi hanggang labing isang baboy lang ang naibibigay ng hog raisers dahilan upang kulangin ang supply sa Ilocos Sur. Depensa naman ng ilang hog raisers, marami silang ibang sinusuplayan na bayan kaya hindi nila maibibigay ang hinihiling ng mga vendor. Nabigyan naman ang dalawang grupo ng tig one point five million pesos mula sa lokal na pamahalaan bilang dagdag sa kanilang pondo.